Yan, meron na naman ako ibubudol sa inyo. Tignan nyo ito suot ko ngayon. Siyempre, hindi pa rin mawawala ang medyo pagka-fitted pa rin niya. Tapos, meron siyang dalawang bulsa sa kanan at sa kaliwa. O, kunyari, lagyan nyo miski 5 peso, pwede na rin naman.
Huwag na, baka bumukol.
Ano? Talagang bubukol. O, tapos ito ay garterized, guys. Ayan. So, sabi ng inay, ito daw ay, kasya kaya ito sa ano, small lang ang ano, small lang ito.
Hindi, small to medium.
Small to medium daw, ayan. Garterized ito, pati ito. Ayan, kayo nang bahala magdisenyo kung gusto niyo ipapaganyan.
Wow, ganda oh.
O, papaganyan. Kung hindi, maluwag sa inyo dahil maluwag sa akin. O, edi, di na yan. Sumabit. Igayan na yan. Kaya pwede niyo ang ternohan ito na kunyari heels, shoes, o kaya bahala kung ano gusto ninyo.
Pwede ka diyang anong heel shoes?
Heels, sapatos!
<laughs>
Ay, <laughs> itong inay nito. Dahil dyan, 1% na lang.
Pabawas yata ng pabawas ang aking porsyento.
Ay, paano kayo imik ng imik na yan? Inay, arihoy, pwedeng ternohan. Sinasabi sa inyo, pwedeng ternohan ng heels, na sapatos, o dahil shoes, o ano man gusto ninyong iterno din eh.
Oo nga. Doll shoes. Oh, hindi nga. Ang ganda ng color, malamig sa mata.
Yes.
Pastel, ano, pastel color kayo.
O, wag niyo sasabihin maaliwalas at lagi na maaliwalas.
Ay, sadya namang maaliwalas yan lagay na yan eh. Anong tawag mo diyan?
O, sadya naman nga.
Oh, gusto mo mag-jacket?
O, tapos, ano, lagi na siya magjajacket, kabanas-banas.
<laughs>
O, ayan, o, kayo nang bahala kung ari naiibigan ninyo, ay ilalagay kong link diyan. O, mag-check out na kayo diyan sa Yellow Basket.
Magandang pang-taping mo yan.
Yes, tama-tama ito. Nyari, pupunta sa mga tipingan, o kaya gagala kayo with friends, o bakit ang hindi?
Ang saucy ng dating, Queen Ay.
Diga? Ang lakas din.
Tapos may ano kang shoulder bag.
Ah, gayon.
Ah.
Siya, kuhanin ko ninyo ang miss.
Oh, ay dahil sa akin pakukunin mo na shoulder bag.
2% na, 2%.
Ay, hindi!
<laughs> Ano?
Dapat yung mga ano yan. Mga 10%.
Ay, ano ka naman, laki.
Oh, ano gusto mo ito, bro?
Bagay gambra.
Loewe bag.
Oh, yung bigay lang sa akin. Yan.
Oo, yan lang ang kaisa-isa mong bag na mamahalay.
Ay, huwag na kinakandas pa mga gayon.
<laughs> Ay, hindi ah.
Oh.
Baka kala kinagbibilang ng
Yan, oh, diga, kaganda. Oh.
bag.
Kayo nang bahala mo style sa inyong mga buhok-buhok para mas lalong gumanda, syempre.
Oh, ari pa, ari pa, ari pa. Oh, yan, maganda rin ang bag na yan. Pagayang-gayan.
Ayan, oh. Ayan, oh. Mukhang sosyal. Oh, magpagayang-gaya kayo, oh, lakad.
Oh, ang ganda. Tas naka-heels ka.
Naka-heels. Para medyo matangkad-tangkad kayo, mas maganda nga.
Oh, akin ang bag, akin ang bag. At baka ito ko sa pamapasabit.
Yan. So, ayun guys, mag-check out na kayo dyan. Syempre, hindi lang dapat ako nabubudol. Dapat kayo rin. Sama-sama tayo dapat nagpapabudol.
Basta maganda,
Dahil, basta maganda, i-check out na.
alam nyo na. Nasa yellow basket.
Di ka, hindi ako magre-recommenda ng, ano, ng hindi talaga maganda. Oh, talagang ang quality naman talaga ng damit na ito ay maganda. Kaya, ayan, check out na kayo guys.